SanJose ng Arimatea, isang mayaman at iginagalang na kagawad ng Sanedrin. Siya'y taga-Arimatea, isang bayan ng mga Hudyo, at palihim siyang sumusunod kay Jesus dahil sa takot sa kanila. Mabuti at matuwid din ang taong ito na naghihintay sa pagdating ng paghahari ng Diyos at hindi siya sumang-ayon sa ginawa ng kanyang mga kasamahan kay Jesus. Si Jose ay naglakas loob lumapit kay Pilato upang hingin ang katawan ni Jesus. Binalot niya ito sa malinis na kayong lino at inilibing sa sariling bagong libingan na inuka sa bato at hindi pa napaglilibingan.
San Nicodemo, isang